Hello, kamusta mga ka-artwork? Ngayon ay magpiprint tayo ng fresh fold na t-shirt na pagawa sa atin. Habang nagpiprint tayo, pakinggan natin si Kuya Ed Lapiz.
Ang pamilya na mayayabang ang miyembro. Pataasan, payabangan, patigasan ng loob, patagalang hindi kikibo, hindi sasaya ang ganong pamilya. Ang sumasayang pamilya, yung una-unahan sa pagpapakumbaba. Pag may mali, una-unahan sa pagsusorry. Pagka nagtampo, una-unahan sa pagkalimot ng tampo para ma-restore ang relationship. Ganon ang kasiyahan. Hindi yung gustong-gusto mo nang kausapin yung kapatid mo, pero mauna siya. Pag nakaramdam ka na na gusto mo na, kahit di pa siya mauna, unahan mo na, dahil siguro inaantay din niya mauna ka eh. Kaya ang sinasabi sa Bible, outdo one another in doing good, not in doing bad. Kung magko-contest kayo sa loob ng pamilya, contest pabaitan, paiksian ng pagtatanim ng sama ng loob, padali ang makipagbati kung nakipaggalit man.